Hello, hello. Magandang araw na naman sa inyo at eto na naman tayo sa ating indie game na lalaruin ngayon. So, ito ay Embuscade or Embuscade. Ewan ko kung paano basahin. Pero tara. Warning, enter at your own risk. Tara. Ayan eh. Uy. Meron akong life. Naku po, delikado to ah. Survival ba to? Aha. Euro? €1 please. Press E to dig. Anong mahahanap natin dito? Wala. Nilalamok lang. Okay. May mga dugo. Blood trails. Yung graphics niya sa pang Minecraft. Okay. Authorized personnel only. Microbiological containment. QC1 facility. No entry or removal of goods. Ah. Ano nandito? Dig. Ano nasa basurahan? Sandali. Ha? Nagugutom tayo? Oh. Uy, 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 uy. Zombie outbreak. Huh. Crouch. Right. Teka muna. Kain muna. Tara na. Gutom na. Wait lang. Ba't tayo nangangalkal ng basura? Okay. Dali lang. Hindi yata tayo tao eh. Ba't tayo nangangalkal ng basura? Pag kumain tayo ng basura, busog tayo. Pero may zombie outbreak. Kung zombie tayo, caution. Quarantine area. Quarantine. Okay, kakaabot ba?
Makakaabot pa tayo. Huh. Nandito. Basura yun sa likod ah. Uy, uy, uy. Dali lang. Kakain lang ko. Gutom na eh. Yun eh. Tara. Eh, nasaan ka na? Tara lang. Kain lang ulit. Hindi ako komportable na masyado kang gutumin. Ah, dito. Wala. Ayun, may. Dali lang. Ah, kain ulit. Yan, busog na. Saan na yung umiyak? Tao po. Ba't ka umiyak? Uy, bata, ba't ka umiiyak? Eh. Uy, uy, uy. Gugutomin na ako. Kain ulit. Tara. Oh, ay, wala na dito na. Uy. Hello, bata. What? Zombie tayo. Zombie nga talaga tayo. Oh no. Naku po. My first victim. Brains. Brains. Brains.
Oh. Max para to. Yun lang yun. Zombie. Zombie nga talaga. Kumakain tayo ng basura eh. Thank you for having played. Embuscade. Embuscade. Ha, parang danger lang yata to eh. Ayun. So hanggang dito lang muna tayo. Zombie pala tayo. So dito na lang muna hanggang sa muling paglalaro ng indie game. So maraming salamat at paalam.